Kumusta mga kaibigan? Natutuwa ako at pinindot ninyo ang videong ito. Susuriin natin ang isa sa mga pinakasikat na equation sa physics, E equals mc square. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin muna natin na tama ang lugar na napuntahan ninyo. Curious ba kayo kung paano magkaugnay ang mass at energy? Iniisip nyo ba kung paano ang maliit na bagay ay makakapaglabas ng napakalaking enerhiya? Kung oo, nasa tamang lugar kayo. Isipin nyo ito. Kaya ninyong gawing napakalaking enerhiya ang maliit na bagay. Parang science fiction, di ba? Pero hindi. Ang konseptong ito, ang nakakabilib na pagbabagong ito, ay dahil sa equation na ito. Ngayon, pag-aaralan natin ang equation na ito. Alamin natin ang tunay na kahulugan nito, kung paano nito binago ang pagkakaintindi natin sa universe, at kung paano nito pinapagana ang ilan sa mga pinakaastig na teknolohiya natin ngayon. Pero bago ang lahat, maging mausisa tayo. Paano nga ba nagiging enerhiya ang mass? Saan napupunta ang enerhiyang ito? At magagamit ba natin ang lakas na ito para sa pang-araw-araw na buhay? Ilan lamang ito sa mga tanong na sasagutin natin sa videong ito. Kaya humanda na kayo dahil magiging interesante ito. Ang isang atomo ng hydrogen ay mas magaan kaysa sa pinagsamang bigat ng proton at electron na bumubuo dito. Paano nagiging mas magaan ang isang bagay kaysa sa mga bahagi nito? Alamin natin. Marahil ay narinig mo na ang mga katagang ang masa ay isang anyo ng enerhiya o ang masa ay nagyeyelong enerhiya. Ngunit hindi ito ganon kasimple. Sa halip, tinutulungan tayo ng equation na maunawaan ang ilang kamangha-manghang aspeto ng masa na iiba sa ating pang-araw-araw na karanasan. Isang nakakaintriga na implikasyon ay ang bigat ng isang bagay na binubuo ng mas maliliit na bahagi ay hindi lamang ang kabuuan ng bigat ng mga bahaging iyon. Halimbawa, isipin natin ang dalawang magkaparehong relo. Ang isa ay naka-wind at gumagana, habang ang isa ay hindi. Ayon kay Einstein, ang relong gumagana ay mas mabigat ng kaunti. Ito ay dahil ang kinetic energy mula sa gumagalaw na gears, ang potential energy na nakaimbak sa wound springs, at ang kaunting init na nalilikha ay lahat nag-aambag sa kabuuang bigat nito. Kapag pinagsama-sama mo ang mga enerhiyang ito at hinati sa bilis ng liwanag na naka-square, makakakuha ka ng maliit ngunit totoong pagtaas sa bigat. Dahil ang bilis ng liwanag na naka-square ay isang napakalaking numero, ang mga pagkakaiba sa bigat na ito ay napakaliit. Sa pang-araw-araw na buhay, napakaliit ng mga ito para mapansin natin, ngunit hindi ito zero. Gamit ang mga tumpak na timbangan, ang pagkakaibang ito ay masusukat. Ang modernong pisika ay karaniwang tumutukoy sa masa bilang rest mass, na siyang likas na bigat ng isang bagay kapag hindi ito gumagalaw kaugnay ng nagmamasid.
Ito ay isang pangkalahatang na pagkasunduang katangian, hindi tulad ng bigat na nauugnay sa paggalaw, na nakasalalay sa frame of reference ng nagmamasid. Ngayon, palawakin pa natin ito gamit ang ilang halimbawa. Isipin ang pag-on ng isang flashlight. Habang ang liwanag ay nagdadala ng enerhiya palayo, ang bigat ng flashlight ay bumababa dahil ang electrochemical energy na nakaimbak sa baterya ay na-convert sa light energy na umaalis sa sistema. Ang araw, isang napakalaking flashlight, ay nawawala ng humigit kumulang 4 bilyong kilo ng bigat bawat segundo habang ito ay nagniningning. Ngunit ito ay isang maliit na bahagi lamang ng kabuuang bigat nito, at hindi ito makabuluhang nakaapekto sa haba ng buhay nito o sa orbit ng Earth. Narito ang isa pang pag-iisip. Ipagpalagay na ikaw ay nasa loob ng isang kahon na may salamin at may hawak na flashlight. Kung i-on mo ang flashlight, ang kahon at ang mga nilalaman nito ay magkakaroon pa rin ng parehong bigat. Kahit na ang flashlight mismo ay nawawala ng bigat, ang enerhiya mula sa liwanag na inilalabas ay nakakulong sa loob ng kahon, kaya't nananatiling pareho ang kabuuang bigat. Ang potential energy ay maaari ring humantong sa ilang nakakagulat na resulta. Halimbawa, ang bigat ng isang atomo ng hydrogen ay mas mababa kaysa sa pinagsamang bigat ng isang proton at electron. Nangyayari ito dahil ang potential energy ng sistema ng proton-electron ay negatibo kapag sila ay nagsasama upang bumuo ng atom. Kahit na may positibong kinetic energy ang electron, ang kabuuang enerhiya ng sistema ay bumababa. Bilang resulta, ang bigat ng atomo ng hydrogen ay mas mababa kaysa sa kabuuan ng mga bahagi nito. Ang prinsipyong ito ay totoo para sa mga atomo at molekula. Halimbawa, ang isang molekula ng oxygen ay mas magaan kaysa sa dalawang magkahiwalay na atomo ng oxygen. Ang chemical bond ay nagpapababa sa kabuuang enerhiya ng sistema, at dahil dito, pati na rin sa masa nito. Ganito rin ang nangyayari sa mga proton at neutron. Binubuo sila ng mga quark na mas maliit ang masa kung magkakahiwalay. Ang natitirang masa ng proton ay nagmumula sa potential energy ng interaksyon sa pagitan ng mga quark nito. Pati ang mga elementarya na partikulo tulad ng mga electron at quark ay kumukuha ng kanilang masa mula sa interaksyon sa mga field tulad ng Higgs field. Ang potential energy na kaugnay ng mga interaksyon na ito ay nag-aambag sa kung ano ang nakikita natin bilang kanilang rest mass. Balikan natin ang konsepto ng matter-antimatter annihilation. Kapag ang matter at antimatter ay nag-annihilate, tila parang ang masa ay nagiging enerhiya, ngunit hindi ito lubos na tama. Sa halip, mas mainam na intindihin ang prosesong ito bilang isang pagbabago mula sa isang uri ng enerhiya tulad ng mass energy patungo sa iba pa, tulad ng liwanag o kinetic energy. Hindi nagiging enerhiya ang masa, isa lamang itong anyo ng enerhiya. Ang mahalagang tandaan ay ang masa ay hindi isang substance, ito ay isang katangian ng enerhiya. Sa tuwing tinitimbang mo ang isang bagay, sinusukat mo ang kabuuang nilalaman nitong enerhiya nang hindi mo namamalayan.
Mahusay na ipinapakita ng equation ni Einstein ang koneksyon sa pagitan ng masa at enerhiya na nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa universo. Naisip mo na ba ang nakakamanghang lakas ng araw? Ano ang nagbibigay ng init at liwanag sa ating mundo? Ang equation na ito, na natuklasan ni Albert Einstein, ang susi sa isa sa mga pinakamalaking sikreto ng kalawakan, ang koneksyon ng enerhiya at masa. Hindi lang ito basta teorya na makikita sa libro o laboratorio. Ito ang pinaka-esensya ng ating kalawakan, ang paliwanag sa lahat ng bagay mula sa kislap ng mga bituin hanggang sa enerhiya na nagbibigay liwanag sa ating mga tahanan. Ang araw ay isang napakalaking bola ng nagbabagang gas, karamihan ay hydrogen at helium, na nagliliyab na ng mahigit 4.6 bilyong taon. Bawat segundo, ang araw ay naglalabas ng napakalaking enerhiya sa kalawakan, sapat para pagaganahin ang ating buong planeta ng maraming beses. Ang enerhiyang ito ang dahilan kung bakit may buhay sa mundo. Ito ang nagbibigay ng liwanag at init na kailangan para sa buhay sa mundo, nagpapagalaw ng mga padron ng panahon, agos ng karagatan, at maging ang paglaki ng mga halaman sa pamamagitan ng photosynthesis. Pero saan nanggagaling ang lahat ng enerhiyang ito? Paano nagagawa ng araw na patuloy na magliyab ng napakatagal? Nakakagulat ang sagot, ang araw ay patuloy na nababawasan ng timbang. Mukhang nakakaalarma ito, pero natural lang ito sa kanyang buhay. Hindi ito dahil naglagas ito ng balat tulad ng ahas. Sa halip, may nangyayaring mas kamangha-mangha. Ang bigat ng araw ay nagiging purong enerhiya ayon sa equation na ito. Nangyayari ito sa kaloob-looban ng araw, kung saan ang matinding pressure at init ay pinagsasama ang mga hydrogen atoms. Ang prosesong ito ang nagpapagana sa araw. Kapag nagsasama ang mga hydrogen atoms, lumilikha sila ng helium at naglalabas ng napakalaking enerhiya. Ang enerhiyang ito ay naglalakbay palabas mula sa core. Ang enerhiyang ito ay kumakalat palabas at sa huli ay nararating tayo bilang sikat ng araw. Ang sikat ng araw na ito ang nagpapainit sa ating planeta at nagbibigay buhay. Ang nababawas na timbang ng araw ay maaring mukhang maliit kumpara sa kabuuang laki nito, pero malaki pa rin ito. Sa paglipas ng panahon, lumalaki ang nababawas na timbang na ito. Sa katunayan, nababawasan ang araw ng halos 4 na milyong tonelada bawat segundo. Ang bigat na ito ay nagiging enerhiya na natatanggap natin bilang sikat ng araw. Ang kamangha-manghang katotohanan ito ay nagpapakita ng napakalaking kapangyarihan na nakatago kahit sa pinakamaliit na bagay, ayon sa equation na ito. Paalala ito ng malalim at magandang pagkakumplikado ng ating universo. Ang epekto nito ay higit pa sa mga mapaminsalang kagamitan. Ang equation na ito ay mahalaga rin sa maraming mapayapa nitong gamit, mula sa mga teknolohiya sa medical imaging hanggang sa pagdevelop ng mga renewable energy sources. Ang pag-intindi sa equation na ito ang susi para magamit natin ang enerhiya sa loob ng matter para sa ikabubuti ng sangkatauhan.
Ang puso ng matter, kung saan nagiging totoo ang mass. Dito nagsisimula ang paglalakbay natin sa fundamental na katangian ng ating universo. Pero saan nga ba nanggagaling ang mass ng mga fundamental particles, tulad ng protons at neutrons? Ito ang tanong na matagal nang pinag-iisipan ng mga siyentipiko. Lumalabas na kahit ang mga particles na ito ay hindi talaga fundamental. Mayroon pa silang mas maliliit na bumubuo sa kanila. Ang mga mas maliliit na bagay na ito ay tinatawag na quarks na pinagdidikit ng mga particles na tinatawag na gluons. Ang gluons ang nagsisilbing pandikit ng mga quarks. Nakakatuwa, ang mass ng protons at neutrons ay hindi lang basta pinagsama-samang mass ng mga quarks na bumubuo sa kanila. Ito ay isang kamanghamanghang aspeto ng particle physics. Sa halip, karamihan ng kanilang mass ay nagmumula sa enerhiyang kaugnay ng strong force na nagbubuklod sa mga quarks sa pamamagitan ng mga gluons. Ang strong force na ito ay isa sa apat na fundamental forces sa kalikasan. Dagdag pa rito, lahat ng particles na may mass, kasama na ang quarks, ay nakikipag-ugnayan sa Higgs field, isang field na laganap sa buong kalawakan. Ang Higgs field ay napakahalaga sa standard model ng particle physics. Ang pakikipag-ugnayan na ito sa Higgs field ang nagbibigay ng mass sa mga particles. Kung wala ang Higgs field, ang mga particles ay walang mass at ang universo na alam natin ay hindi iiral. Ang pag-unawa sa pinagmulan ng mass sa fundamental level na ito ay isang mahalagang larangan ng pananaliksik sa particle physics. Ang mga siyentipiko sa buong mundo ay dedikado sa paglutas ng mga misteryong ito. Kinakailangan nitong sumisid sa kakaiba at kamanghamanghang mundo ng quantum mechanics at tuklasin ang mismong kayarian ng ating universo. Ang paglalakbay na ito sa subatomic world ay nagpapakita ng masalimuot at magandang komplikasyon ng kalikasan. Ngayon, tuklasin natin ang mas kakaibang mundo, ang antimatter. Bawat particle ng matter ay may katumbas na antiparticle na may parehong bigat pero magkasalungat na karga. Kapag nagbanggaan ang matter at antimatter, naglalaho sila sa isang pagsabog ng purong enerhiya, isang dramatikong pagpapakita ng equation na ito. Ang paglalaho na ito ay maaring magmukhang parang ang bigat ay nagiging enerhiya, pero mas tumpak na tingnan ito bilang isang pagbabago ng enerhiya. Ang bigat ng mga particle ay enerhiya, at sa panahon ng paglalaho, ang enerhiyang ito ay nagiging ibang anyo, tulad ng gamma rays. Ang antimatter ay napakabihira sa kalawakan, ngunit ang pagkakaroon at kilos nito ay nagbibigay ng karagdagang matibay na ebidensya para sa malalim na ugnayan sa pagitan ng bigat at enerhiya na inilalarawan ng equation na ito. Ang equation na ito ay higit pa sa isang equation lamang. Ito ay isang malalim na pahayag tungkol sa kalikasan ng ating universo. Sinasabi nito sa atin na ang masa at enerhiya ay magkaugnay, dalawang anyo ng isang fundamental na entidad. Ang pagtuklas na ito ay nagpabago sa ating pag-unawa sa kosmos at nagkaroon ng malaking epekto sa agham at teknolohiya.
Mula sa nuclear power hanggang sa mga particle accelerator, mula sa astrophysics hanggang sa cosmology, ang mga aplikasyon ng equation ay napakalawak at patuloy na humuhubog sa ating mundo. Pinapayagan tayo nitong maunawaan ang produksyon ng enerhiya sa mga bituin, ang kilos ng mga subatomic particle, at ang mismong pinagmulan ng universo. Ang equation na E equals mc squared na ipinakilala ni Albert Einstein ay nagpapakita ng pagkakapantay-pantay ng enerhiya at masa, kung saan ang bilis ng liwanag ay nagsisilbing constant of proportionality. Ang ugnayang ito ang pundasyon ng maraming modernong teknolohiya. Sa mga nuclear power plant, kapag ang mga uranium atoms ay sumasailalim sa fission, isang maliit na bahagi ng kanilang masa ay nagiging malaking enerhiya na siyang ginagamit para makagawa ng kuryente. Gayun din, ang mga medical applications tulad ng radiation therapy at PET scans ay gumagamit ng radioactive isotopes para maglabas ng enerhiya na maaring tumarget sa mga cancer cells o lumikha ng detalyadong imaging ng katawan ng tao. Ang mga prosesong ito ay nakabatay sa mga prinsipyong inilalarawan ng equation. Ang Global Positioning Systems o GPS ay umaasa sa mga tumpak na pagsukat ng oras na naimpluwensyahan ng mga relativistic effects na hinulaan ng mga teorya ni Einstein na siyang nagsisiguro ng tumpak na nabigasyon. Ginagamit din ng nuclear medicine ang mga prinsipyong ito, kung saan ang mga isotopes tulad ng technetium-99m ay ginagamit para sa diagnostic imaging sa pamamagitan ng nuclear decay processes. Ang mga particle accelerators, tulad ng nasa Large Hadron Collider, ay gumagamit ng conversion ng enerhiya patungo sa matter para mapag-aralan ang mga fundamental properties ng particles, na nagreresulta sa mga aplikasyon sa material science at medisina. Ang mga smoke detectors ay gumagamit ng radioactive materials tulad ng americium-241 para mabuo ng enerhiya sa pamamagitan ng maliliit na pagbabago sa masa habang nagaganap ang nuclear decay. Ang mga radioactive dating methods, kabilang na ang carbon dating, ay nakadepende sa enerhiyang inilalabas mula sa mga proseso ng decay para matukoy ang edad ng mga sinaunang artifacts at fossils. Ang enerhiya ng araw, na mahalaga para sa buhay sa Earth, ay direktang resulta ng nuclear fusion, kung saan ang hydrogen nuclei ay nagsasama para bumuo ng helium at nagko-convert ng ilang masa sa enerhiya. Hindi direktang nakikinabang ang mga consumer electronics mula sa mga prinsipyo ng equation. Ang mga baterya at semiconductors ay ino-optimize gamit ang mga konseptong naayon sa energy-mass equivalence. Ang parehong physics ang sumusuporta sa mahusay na operasyon ng mga high-speed communication systems tulad ng fiber optics. Ang combustion, tulad ng nakikita sa mga makina ng sasakyan, ay kinabibilangan ng mga chemical reactions, kung saan ang mga molecular bonds ay nagre-rearrange at naglalabas ng enerhiya na nagpapakita ng mass-energy relationship sa isang conceptual na antas.
Ang mga insight na ibinigay ng equation ay lubos na nakaimpluwensya sa pag-unlad ng mga pang-araw-araw na teknolohiya na nagdudugtong sa mga larangan ng theoretical physics at practical na inobasyon, at patuloy na nagiging batayan ng mga pagsulong sa enerhiya, medisina at mga communication system. Ang paglalakbay na ito sa puso ng equation ay gasgas lamang sa ibabaw ng kamangha-manghang paksang ito. Marami pa tayong dapat malaman at tuklasin tungkol sa mga detalye ng masa, enerhiya, at ang kanilang relasyon. Ngunit sa pag-unawa sa mga pangunahing konsepto, masisimula nating pahalagahan ang elegante na kagandahan at malalim na kahulugan ng pinakasikat na equation ni Einstein. Kaya, patuloy na magtanong, patuloy na mag-explore, at patuloy na mamangha sa mga kababalaghan ng universo. Habang tumutuklas tayo, mas lalo nating napagtatanto kung gaano pa karami ang dapat nating matutunan. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa equation, huwag mag-atubiling magtanong sa comment section sa ibaba. Salamat sa pakiisa sa ating paglalakbay. Paki-like at share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa marami pang videos.